After 21 years of waiting, Kapamilya actress Julia Montes has finally closed a missing chapter in her life. Her long-awaited reunion with her biological father became a powerful moment of healing and reflection. And now, as she takes on a deeply emotional role in Saving Grace, Julia opens up about her past, her pain, and her passion for making a difference. Si Julia Montes ay hindi estranghero sa paglalaro ng masalimuot at makabagbag damdaming papel, ngunit ang karakter niya sa Saving Grace ay naging mas malapit sa kanyang inaasam. I can say isa rin akong Zia before. Isa akong Grace na may tanong, bakit nila ako iniwan? Hindi ba nila ako mahal? Hindi ko sinasabi na iniwan ako, pero may mga tanong din ako na hindi ba nila mahal? May ganun kang feeling. Doon ako nahirapan i-process. Sa kabila ng kanyang tagumpay, dinala ni Julia ang emosyonal na bigat na ito sa loob ng maraming taon. Ngunit sa paglipas ng panahon, nakahanap siya ng kagalingan. Kahit na ang mga pilat ng nakaraan ay hindi kailanman ganap na kumupas, natutunan niyang yakapin ang mga ito. Pag pinagdaanan mo kasi siya, hindi mo na siya kayang i-process agad. Ngayon, okay na ako. Pero pag kinukwento mo pala, meron pa ring babalik. Yun ang gusto kong magbigay sa mga tao, na suportahan natin ang isa't isa. Sa Saving Grace, ginampanan ni Julia si Anna, isang mahabagin na guro na tumutulong sa isang magulong bata, si Grace, na dumaranas ng pang-aabuso sa bahay. Ginampanan nina Jennica Garcia at Christian Bables, ang mga mapang-abusong magulang ng bata ay nagpapakita ng isang nakakasakit na katotohanan na tinitiis ng maraming bata. Personally, I can relate. Kasi minsan, hindi mo rin alam kung paano hihingi ng tulong. Tayong mga Pilipino, may mindset tayo na, nanay mo yan, kapatid mo yan, mahal mo sila. Pero what if ikaw rin mismo, kailangan mo ng saving? Lampas sa screen ang koneksyon ni Julia sa story. The late Dreamscape Entertainment head, Sir Dio Endrinal, had envisioned this project not just as a teleserye but as an advocacy. Determinado si Julia na tuparin ang kanyang pangarap. Para sa akin, hindi pa ako fulfilled. Kasi gusto ni Sir Dio ma-convey yung message na meron talagang child abuse. Kailangan nating suportahan ito. Kaya ngayon, inaayos namin ang isang charity for children. Kumikilos si Julia. Kasalukuyan siyang gumagawa ng isang proyekto ng adbokasiya upang suportahan ang mga batang apektado ng pang-aabuso. Ang higit pang mga detalye tungkol sa inisyatiba na ito ay iaanunsyo sa mga darating na buwan.
Ang kwento ng Saving Grace, masarap panoorin. Pero yung aftercare, yun ang kailangang tutukan. Hindi pa tayo masyadong open sa mental health. Pangarap kong makatulong sa mga bata beyond the show itself." Mula sa muling pagsasama-sama ng kanyang ama pagkatapos ng 21 taon hanggang sa paggamit ng kanyang plataporma para sa adbokasiya, pinatunayan ni Julia Montes na ang tunay na lakas ay nagmumula sa pagtagumpayan ng nakaraan at gawing layunin ang sakit. Ang Saving Grace ay hindi lamang isang palabas, ito ay isang mensahe. At sinisigurado ni Julia na maririnig ang mensaheng iyon. Ano ang iyong mga saloobin sa nakaka-inspire na paglalakbay ni Julia? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. At huwag kalimutang mag-like, magbahagi, at mag-subscribe para sa higit pang eksklusibong mga update.